Ito mga kamangyan, gagamit tayo nitong pulang asukal. Hindi rin tayo nakakuha ng mga dahon pampakain sa kanila dahil maulan. Ito na lang muna ang ating ibibigay. Susubukan natin kung kakainin nila. Magandang umaga mga kamangyan. Update tayo sa ating mga alagang kambing. Yan si Belma. Dalawang buwan at kalahati na simula nang siya ay manganak. Malapit na rin maglandi itong si Belma. Ang kanyang dalawang mga anak ay malalaki na rin. Nasa dalawang buwan at kalahati na rin itong kanyang mga anak at ang lalakas ng kumain. Ito naman si Tasya, malapit na ring manganak. Dalawang buwan na lang ay manganganak na itong si Tasya. Sana ay dalawa rin ang kanyang aanakin. Ito naman ang nabili natin. Isang buwan na ang nakalipas. Malaki na rin siya ngayon. Pero sa October pa natin siya pakakastahan. Hindi pa natin siya nabibigyan ng pangalan mga kamangyan. Kung may naisip kayo, pwede nyo pong i-comment mga kamangyan para ipangalan natin dito sa alaga nating kambing. Itong kulungan ng ating mga alagang kambing ay yung dating kulungan ng ating mga alagang baboy. Yung time na wala pang A S F dito sa aming lugar. Sayang din kasi itong dating kulungan ng ating mga alagang baboy. Pwede pa namang gamitin para sa ating mga alagang kambing. Matibay pa naman ang mga poste nitong kulungan. Kaya lang yung bubong ay butas-butas na at tumutulo na rin. Kaya nilagyan na lang natin ng yero, pinakasilungan ng ating mga alagang kambing. Hindi pa tayo nakakapagawa ng magandang kulungan nila dahil kaunti pa lang naman itong ating mga alagang kambing. Kapag marami na sila ay magpapagawa na rin tayo ng magandang kulungan nila. Dito sa mga alagang kambing rin natin kukunin ang gastos para sa kulungan nila kapag nakabenta na tayo. Dahil ang lalaki na magiging anak nitong ating mga alagang kambing ay ibibenta natin para pampagawa sa kanilang kulungan. At ang babae naman ay gagawin nating inahin para dumami ang ating mga alagang kambing. Ngayong umaga ay maulan dito sa aming lugar, kaya hindi pa natin maililipat sa labas para kumain itong ating mga alagang kambing. Malakas ang ulan dito sa aming lugar, kaya maputik at matubig din sa labas sa lilipatan ng ating mga alagang kambing. Hindi rin tayo nakapag-ready, hindi tayo nakakuha ng kanilang pagkain. Pero may solusyon tayo dyan mga kamangyan, kahit hindi tayo nakakuha ng kumpay para dito sa ating mga alagang kambing.
Kukuha tayo nitong ubod ng saging. Ayan. Kanina ay hanggang dito, hanggang dito ang ating ubod ng saging na natadtad. Naibigay na natin sa ating mga alagang baboy ngayong umaga. Kaya ito na lang ang natira para sa pagkain nila mamayang hapon. Kukuha tayo, ibibigay natin sa ating mga alagang kambing. Yan mga kamangyan, ganito karami ang ibibigay natin sa ating mga alagang kambing. Ito mga kamangyan, gagamit tayo nitong pulang asukal. Kung wala kayong pulang asukal, mas maganda ang gamitin nyo ay molasses. Ito lang ginamit natin dahil wala tayong mahanap na molasses dito sa ating lugar. Ito lang mga kamangyan. Kanina pa hindi nakakain ng ating mga alagang kambing. Hindi rin tayo nakakuha ng mga dahon pampakain sa kanila dahil maulan. Ito na lang muna ang ating ibibigay. Susubukan natin kung kakainin nila. Ngayon pa lang tayo nagpakain itong ubod ng saging sa ating mga alagang kambing dahil hindi nga tayo nakapag-ready, hindi tayo nakakuha ng kumpay para pagkain nila. Si Vilma naman ay ganadong kumain itong ubod ng saging at ang ibang mga alaga nating kambing ay tumitikim-tikim pa. Itong isa naman kahit tikim ay ayaw talaga. Hindi pa kasi sila sanay kumain itong ubod ng saging. Masasanay rin yan mga kamangyan kapag lagi nating bibigyan itong ubod ng saging. Kailangan din kasi nating sanayin na kumain itong ubod ng saging ang ating mga alaga para sa emergency kapag biglang lumakas ang ulan na hindi tayo nakakuha ng kanilang pagkain na mga dahon-dahon. Nagkukumpay lang kasi tayo kapag alam natin na uulan. Nire-ready na natin ang pagkain nila.
Pero may mga sitwasyon na akala natin hindi uulan. Bigla namang bubuhos ang ulan. Pero ngayon mayroon na tayong maibibigay sa ating mga alagang kambing kahit bigla ang bumuhos ang malakas na ulan. Hindi na tayo mamroblema sa pagkain nila. Kaya mahalaga talaga sa ating mga alagang hayop ang ubod ng saging. Pwede nyo rin gawin yan mga kamangyan kung marami rin naman kayong tanim na mga saging. Pero yung saba lang na klase ng saging ang ating binibigay sa ating mga alaga. Dahil hindi ito mapakla, hindi tulad ng ibang klaseng saging. Pwede namang magpabasa tayo sa ulan para kumuha ng kumpay para sa ating mga alagang kambing. Dahil nga kumakain naman ng ubod ng saging itong ating mga alagang kambing, ay hindi na natin kailangan pang magpabasa sa ulan para kumuha ng kumpay. Hihintayin na lang natin na tumila ang ulan, saka tayo kukuha ng kumpay para sa ating mga alaga. Ang importante ay mayroon na agad tayong maibibigay na pagkain dito sa ating mga alagang kambing. Ang mga kamangyan, naubos na. Malasa kasi ang ating binigay na ubod ng saging. May halong asukal. Pero pinaka-suggest ko mga kamangyan, mas maganda na molasses ang ihalo natin sa ubod ng saging. Gagamit lang tayo ng asukal kapag wala talagang molasses sa inyong lugar. Pero yung pulang asukal ang inyong gamitin panghalo sa ubod ng saging. Tingnan nyo mga kamangyan, gustong gusto pa talaga ng ating mga alagang kambing. Hinahabol pa ang lagayan ng kanilang pagkain. Ngayon ay tumila na rin ang ulan at umaraw na rin. Hindi na rin gaanong basa ang mga dahon ang kukunin natin na mga kumpay. Kaya pwede na tayong kumuha ng kumpay para sa ating mga alaga.
Nabigyan na rin natin ng kumpay mga kamangyan. Kapag naubos nila yung binigay natin, ay dadagdagan na lang ulit natin. Kukuha na lang ulit tayo ng kumpay at ilalagay natin dyan. Maliit lang kasi ang ating lagayan. Hindi kasya kung madaming kumpay ang ating ilalagay. Mga kamangyan, importante na may lagayan tayo ng kumpay para sa ating mga alagang kambing, para hindi nila maapakan at maihian ang ibinigay natin na kumpay. Dahil ang mga kambing ay masilan pagdating sa kanilang pagkain. Ayaw nila ng naaapakan nila at naiihian. Naaamoy din kasi nila yan kung naaapakan nila at naiihian nila. Masasayang lang ang pagod natin sa pagkuha ng kumpay dahil hindi naman na nila ito kakainin kapag naapakan o naihian nila. Yan mga kamangyan, may na-share naman tayo na idea na pwede tayong magbigay ng ubod ng saging pang pagkain sa ating mga alaga kapag hindi tayo nakakuha ng kumpay. Kailangan lang natin na maging maparaan sa mga problema na kakaharapin natin sa ating mga alaga dahil lahat naman ay mayroong solusyon. Paano mga kamangyan? Hanggang dito na lang muna ang ating video. Maraming salamat po sa mga O F W na patuloy na sumusuporta sa aking channel, sa mga subscriber at silent viewer. Maraming maraming salamat po. At sa ngayon pa lang nakapanood ng aking video, kung nagustuhan nyo po ito ay ako po ay humihingi ng pabor na paki-like, subscribe at pakipindot na rin ng notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod pa na video na ating gagawin. Maraming salamat mga kamangyan. Happy farming! Bye-bye!